Bago pa lang umamin ang KathNiel sa kanilang hiwalayan issue, ay nauna nang napabalita na hiwalay na rin daw si Kim Chiu at Xian Lim. Dahil nga daw meron daw involved na third party. At ito ay taga Viva Films. Ito daw ay producer ng Viva. Ang babae daw na nalink kay Xian Lim ay walang iba kundi producer din ng Viva Films na si Irish Lee. Ito daw di umano ang third party involved. Siyempre, lahat ng magkarelasyon na, especially pag matagal na, ay wini-wish ng mga fans na sana sila ang magkatuluyan sa bandang huli at sila ay magpapakasal at bumuo ng pamilya. Pero sa mundo ng showbiz ay nakakalungkot lamang dahil kahit gano'n nakatagal ang kanilang relasyon ay hindi talaga sila ang nagkakatuluyan. At sabi nga nila, mapapansin din na hindi na nagpo-post si Kim Chiu at ganun din si Xian Lim sa kanilang mga I G account na magkasama. Kaya naman sila ay napapasama sa blind item. Pero sino nga ba ang babae daw na involved kay Xian? Ito ay walang iba kundi si Irish Lee, isang producer sa Viva Films. Kaya naman maraming mga reporters ang nagtatanong kay Xian kung sino nga ba si Irish Lee sa buhay niya ngayon. Dahil nga behind the camera nagtatrabaho si Irish Lee, ay marami talagang mga fans ang curious kung ano nga ba ang itsura nito at ito ang nanira sa relasyon ni Xian at ni Kim. Kaya naman hindi mamatay-matay ang balita na totoo na nga daw hiwalay si Xian at si Kim. Pero wala pa ang kumpirmasyon sa dalawa. Ayon pa nga sa mga reporters, ay hindi lang mang daw na taga-Viva ang nalilink kay Xian. Nandun na rin na nalink sa kanya ay babae ulit na kasama niya.
Bukod kay Irish Lee ay meron pa nga daw na nalilink kay Xian Lim. At ang sabi nga nila ay kailangan nga daw linawin ni Xian kung break na sila o hindi pa ni Kim dahil gustong malaman ng kanilang mga fans. Hanggang ngayon ay umiiwas pa rin si Kim Chiu na pag-usapan ang kanilang breakup di umano ni Xian Lim. Although lagi silang pinaparinggan ng kanilang co-host sa It's Showtime. Kaya naman ang mga fans ay nag-aalala baka matulad sila sa KathNiel.
Maituturing si Kim Chiu at Xian Lim na isa sa pinakamatatag na love team at hindi lang love team kundi magkarelasyon sa showbiz. Kaya naman kahit anong pagdaanan nila ay going strong ang kanilang relasyon. Kaya abang-abang na lang tayo, hoping na sila pa rin sa bandang huli. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!